October fifteen na mga kalaki, sinusubukan mo pa rin ba na lumabas ang mga lucky numbers na hawak mo at alaga mo? Kung hindi na lumalabas yan mga kalaki, aba, palitan na po natin yan. At ngayon pong gabi, mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po sa mga lucky followers natin na walang sawang tumututok dyan ha. Basta po naka-follow lang, nagsishare ng videos natin at nag-heart. Ayan. At lagi nyo po tatandaan, i-comment nyo na po agad yung kung two digit, three digit, four digit at inyong birth month at birth year po. Yun po ang kailangan ko para mapag-aralan ko on the spot at maibigay ko po sa inyo. Okay? Ako lang po ang vlogger na nagre-reply po. Kahit i-check nyo yan every twenty minutes, fifteen minutes, nagre-reply po ako basta na-check ko na naka-follow ka. Bibigyan kita ng lucky numbers. At ang gusto ko po, swertehin ka. Swertehin tayong lahat ngayon pong Ber months mga kalaki. Gusto ko maranasan mong manalo dito sa amin. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Kung wala kang ginagawa dyan, aba magbigayan tayo ng mga lucky numbers ngayon pong gabi na to. Okay? At kino-congrats ko po ang mga napanalo natin ng mga lucky numbers po kanina. Bukas ipopost po natin yan. At syempre po, doon po sa nanay na, na nabigyan natin ng lucky numbers na nanalo dahil wala siyang pamasahe pa uwi sa probinsya. Maraming salamat po. At sino pa po kaya sa inyo ang may kailangan ng mga lucky numbers natin? Tulong po, lucky numbers po ibibigay ko sa may problema pambili ng bigas, pambili ng gamot, pampauwi ng probinsya, lucky numbers po ibibigay ko. Ano ba ang problema mo? Baka sakaling mabigyan kita ngayon ng numero. Ayan. At ang six-digit lucky numbers po, pwede po yan sa lahat. Ayan po nasa taas. Good luck!